Hey guys! Kamusta? Ako nga pala si Echo, and for today's video, pag-uusapan natin ang um, continuation ng duty natin mula morning shift hanggang evening shift. So, samahan niyo ako, i-compress natin yung eight hours na duty sa ilang minuto na pag-uusapan natin, at samahan niyo ako mapagod kasi panigurado um, mapapagod at mag-enjoy kayo actually at madami kayong matututunan sana sa mga pagkukwentuhan natin dito sa video na ito. And thank you ulit sa lahat ng mga supporters natin and viewers natin na lagi nakasubaybay sa lahat ng mga ganap natin. And kaya, totoo lang. Dami ko sinabi.
Echo.
So yun na nga, sa last vlog natin pinag-usapan natin ang mga activities ng isang ward nurse sa isang rehabilitation um, hospital <laughs> dito sa Germany. At ako yun, syempre. Syempre, point of view ko lang naman yun at yun yung mga ginagawa namin sa hospital namin o sa clinic namin. And for today's video, pag-uusapan natin yung activities naman ng mga evening shift. Doon sa last video natin, huminto tayo ng two P M dahil yun yung panahon na ng endorsement. Actually, by the time ng one thirty, nagdadatingan na yung mga incoming nurses. Pero, kikwento ko <laughs> sa inyo, kasi um, depende yan actually sa area na mapupuntahan ninyo dito sa Germany. Usually, ang tradition nila, tradition, kinakaugalian talaga nila is yung panel, yung buo, round table, long table, doon yung endorsement. Pero sa amin kasi, um, para mas mabilis, efficient, mas mabilis din yung, yung pag-endorse uh, sa dami nga ng pasyente. Yung sabi ko nga, may front and may back area. So, yung tawag kasi sa front is vorne. Ibig sabihin, yung, yung area ng front area at saka yung hinten, yung back area. Yung front and back. So, front front area nurses, yung, yun yung mga monitor. Sa amin yun na, sa amin lang naman to. I-receive siya ng nurses ng evening shift uh, separately doon sa back nurses, sa uh, hinten nurses. Bilang evening shift nurse, so dalawa kayo mag-receive doon. So, yung front um, area na yon, hahati siya sa kal-, uh, hahati siya sa gitna, sa kanan tsaka sa kaliwa. Dahil monitoring patients siya, usually dalawang Fachkraft or dalawang licensed nurses ang uh, nag-handle sa area na yun kasi nga monitoring siya, more on mga, may mga medicines, may mga unstable na vital signs na kailangan mo inform yung mga um, doctors um, every now and then. Yun yung routine doon. Pangalawa naman, uh, kung ikaw ay evening nurse sa may back area o sa may hinten, um, Sasabi ko nga kanina, ito yung medyo stable na ng mga patients. Yun yung mga um, substandish, o ibig sabihin, uh, kaya nila yung sarili nila, uh, na hindi mo na kailangan masyadong alalayan. Uh, pwede lang light na ano lang sila, na health lang yung kailangan nila. Bibigay yung gamot, yung mga ganon, yung mga um, ipapaabot yung ganito. So yun yung mga pasyente na nasa likuran. Kaya iisa mo lang doon, tapos yan, ikaw yung nag-overlook sa kanila kasi nga madami sila, pero uh, isa mo lang, pero madami sila, pero stable naman. Ako, kung papipiliin ako, um, syempre, gusto mo yun sa may hinten, pero sa sobrang dami ng pasyente doon, halos parehas lang din yung time na in-spend mo sa kanila sa time na doon sa may mga monitoring. So parang parehas lang din naman. Ako kahit ano doon. Ayoko lang talaga is yung masyadong um, may activities na, na ginagawa mo sa isang sa isang patient. Para sa akin, ang maganda lang dito sa Germany, yung iba sa atin is kapag um, yung mga simple things lang na, na endorsement ay okay lang sa kanila. I mean, okay lang na pag hindi mo nagawa. Bigay tayong example. Yung mga um, mga morning shift na kapag sobrang busy talaga nila tapos hindi nila nagawa yung wound document, um, ano pa ba? Yung mga, basta yung ibang mga documents na hindi naman talaga super urgent. Pag hindi nila nagawa, eh, pwede nilang endorse some evening shift. Tapos kung pwede, kung magagawa ng evening shift, sige. Kung hindi, kinabukasan. Parang ganun. So parang hindi sila ganun ka big deal uh, sa kanila yung mga hindi nagagawa agad. Tulad niya yung mga urinalysis, urine culture, kapag hindi naman urgent, yung stable din naman yung patient tapos makakapaghantay bukas, pwede na lang endorse yun hanggang bukas. Pero kapag ka, nga, unstable, may fever, tapos sinabi sa'yo na pwede bang ikaw nang gumawa ng urinalysis bilang evening shift, uh, gagawin mo talaga siya. <laughs> Parang sa Pilipinas lang din na mayroon pa silang mga pahabol na orders. So sasabihin nila, habang nag-endorse ka, sasabihin nila, pupunta sila sa endorsement na, na sasabihin na
Pwedeng pakigawa ng ano ng U A kasi naglagnat kami yung pasyente kanina, tapos baka kailangan palitan na yung catheter.
So yung mga ganong bagay ay usually nangyayari um, kapag endorsement, minsan may mga pasundot-sundot. So bilang evening shift nurse, um, parang ano siya, i-ano mo na siya, i-accept mo na sa sarili mo na may mga ganong mga orders, may mga ganong um, mga endorsement na pwede mo pang gawin. So kaya, Kailangan mong i-prioritize yung patients mo, kailangan mo i-prioritize yung mga gagawin mo within the next few hours. Dahil dyan pag-usapan natin kung ano ba yung mga ginagawa ng mga nurses ng evening shift sa first round ng duty. Kaya tutok ka na. two P M, start na ng first round ng mga evening shift nurses. So actually, depende yan kung <laughs> sino yung magtatrabaho. So culture natin mga Pilipino, tayo usually, eh, gusto natin, uh, matapos agad yung trabaho, maumpisahan agad. Um, ako, hinatay ko mag two P M. And then, pagka, usually pag two P M talagang umalis na din naman sila eh. Pag alis nila, um, pe-prepare ng mga medicine. So, nag-start ako ng usually ng two P M. So, syempre, depende pa din yan sa area na mapupuntahan mo. Kasi, uh, hindi naman, minsan allowed, minsan hindi. Yung pre-preparation, yung mga ganun. Minsan allowed, minsan hindi. So, pero sa amin kasi medyo maluwag naman, tsaka okay naman din yung mga pasyente na hindi sila nangingialam masyado ng mga gamot. Pag sinabi mo na dito lang sa area na to, uh, ako magbibigay ng gamot, hindi naman nila ginagalaw yun. Ako, kung alam ko din naman na papakialaman ng pasyente yung gamot ng hindi ko alam, usually tina- tinataas ko siya, yung hindi niya maabot, at saka yung hindi niya alam. Dapat natin tandaan kapag nagpe-prepare ng gamot, uh, dapat out of reach ng pasyente kapag ka hindi pa niya iinumin or iti-take. Depende sa sa'yo kung saan mo gusto magsimula, yung mga ganun ba. Kasi nga, ipaprioritize mo kung ano yung, sino pasyente yung nangangailangan agad ng, um, immediate attention at sino agad yung na, dapat mong tignan agad kasi baka mamaya pag hindi mo siya tinignan, magkaroon pa ng further na problems. Punta tayo sa first round. So usually, may maiiwan sa ng, yeah, two, two P M, di ba yan? Usually, may mga three P M, may mga gamot dyan and all. So, pwede mo siyang ibigay within that time. And ipe-prepare mo yung mga gamot ng pasyente. Mm, dito mo na rin ginagawa yung turning ng mga pasyente pagka nasa front nurse, kung front nurse ka. Yung mga kailangan mong i-turn, i-turn mo na. Tapos tignan mo na yung, um, kung meron silang pupo. At saka, yung pwede ka dito mag-I N O. Yung I N O, syempre hindi, yung I N O dito hindi naman, first round ng I N O, parang ganun. Hindi naman naman i-sum up siya talaga. Sa akin kasi, gusto kong makita kung, usually kasi dito, <laughs> depende na lang sa ka-endorse mo. Usually may masipag na end ng shift nila, eh nagde-drain sila ng mga catheters, ng urine bag, ganun. Uh, may, may iba naman hindi. So, sa akin kasi, syempre, para malaman mo kung sa shift mo ay um, na nangyari, kaya may, may, may dugo yung urine ng pasyente and all, kung hindi ba siya talaga umiihi and all. Alam mo sa sarili mo, sa shift mo na Uh, na-monitor mo yung patient within, within your shift. Inumpisahan mo yung duty mo ng normal or walang problema yung pasyente. And then within, if lang ah, tas within your shift, may nagbago doon sa kondisyon niya, alam mong sa'yo nangyari yun. O kaya naman, on the other hand, kapag ka na-receive mo yung pasyente tapos uh, may problema yung, may problema doon sa pasyente, alam mo kaagad na hindi sa shift mo nangyari yun. Kung napunta ka naman sa back area, which is wala naman masyadong monitoring, titignan mo lang yung mga pasyente mo kung nandun sila sa room nila. Tapos, ako kasi, ito hindi siya ano, hindi siya ganun advisable or sa tingin ko super dami ng pasyente tapos isa mo lang doon, walang tutulong sa'yo kapag ka, ikaw na yan, be, <laughs> parang ganun. Ikaw lang yan. Kung hindi mabait yung o hindi mo ano yung, yung makakasama mo, eh hindi talaga natutulungan kasi nga super busy din sila sa harapan. Kung ikaw ay uh, nurse sa um, likuran dahil mag-isa ka, uh, ako ginagawa ko ay pagka pumunta ka sa room ng patient, uh, medicine, pag turning, may, may mga turning patient, iti-turn mo din sila kung hindi nila kaya, mag-A N O ka din. And then kung mayroon din mga N G T tsaka P E G, gagawin mo din siya actually, katulad ng ginagawa. Pero ang kaibahan dito, halos sila ng mga you know, self-standish, yung mga normal na patient na kaya nila yung sarili na. Bini-V S ko na kaagad sila. Usually, lagi silang, by the time na V V S ko sila later, eh wala sila sa room nila. Mas okay sa akin na na-V S ko sila within my shift kaysa hindi ko sila na-V S uh, within my shift dahil wala sila sa kwarto nila. So parang ganun. Mamili ka na lang eh, diba, the lesser evil. Dahil nga rehabilitation, uh, rehabilitation clinic kami. Galing sila sa therapy um, ng mga one P M, two P M, ganyan. So dahil first round yon, maabutan mo sila nakaupo sa wheelchair. So dahil matagal na sila nakaupo sa wheelchair with siguro nasa three to four hours na sila, it's about time na kailangan na nilang humiga sa bed nila. So yun yung mga trabaho ng evening nurses. Uh, kung prepare, prefer <laughs> ng patient na humiga na, ikaw talaga yung maghihiga doon. And then pwede mo silang tanungin kung oh, gusto mo na ba na uh, magpalit ng damit pang patient's gown, gusto mo mag-patient's gown. Uh, minsan oo, minsan hindi. Meron din times na four P M, five P M, dadating yung mga relatives. Ito naman yung time na yung mga pasyente, either humiga sila sa, hiniga sila ng mga therapist sa bed nila nung morning, tapos ikaw naman yung mag, mag-uupo sa kanila, tapos bababa sila sa canteen para doon sila mag sa o kaya sa coffee shop, o kaya sa labas para magkwentuhan sila ng family nila.
Yun yung nangyayari. And then, babalik sila after one to two hours. So, yun yung medyo challenge sa isang evening nurse. Mahirap, <laughs> mahirap lang yung sa mobilization. Kasi nga, kumakain ng time, um, tapos, syempre, minsan chichika-chikahin mo din yung mga relatives, yung patient. Hindi lang naman yung, oh, upo ka agad, tapos alis ka na kaagad, diba? Hindi naman laging ganun. Kailangan mo din assure sa kanila, yung parang ano ba, karoon ng rapport sa isa't isa within relative, nurse, and patient's relationship. Ikaw, kung ano yung technique mo na parang, kasi kung alam mo namang stable yung vital signs ng patient, pwede mo na siyang i-V S. Pero kung syempre alam mo na they're taking medicine, blood pressure, kasi kailangan mo i-monitor, kailangan mong malaman ng alas siyete ng gabi, kasi usually yung, yung medicines is alas siyete ng gabi. Ikaw, kung sa tingin mo ay hindi naman makakapekto sa routine at saka doon sa condition ng pasyente, pwede mo siyang i-V S agad. Ako bini-V S ko siya kaagad eh, sila agad. Para madali tayo matapos. At syempre, pagkatapos ng gera, kailangan naman natin kumain. So, from, uh, two P M to four P M, first round, and then four P M dito sa amin, um, dapat or sana tapos mo na yung lahat ng gagawin mo para sa first round kasi kailangan mo nang kumain ng four P M or mag-pause. Ang tawag doon sa amin is pause or pause, syempre. Um, pause or break time. Ang culture dito or tradition dito is kakain kayo ng sabay-sabay. Um, kaya <laughs> bilang Pilipino, syempre hindi naman, ano ba, for four P M snack time natin, merienda. So, usually ang binabaon ko ay ano lang din, sandwich. Um, bumibili ako sa grocery ng mga, um, actually hindi cookies, hindi makabubusog doon. Yung mga tinapay-tinapay lang din nila, raisins, raisin bread, ano pa ba, cinnamon, ensaymada, yung parang mga ganun. <laughs> Ensaymada talaga. Hindi nangangamoy, hindi, yung kung ano lang yung bread na nandun sa grocery. Yun, usually yun yung ibinabaon ko. Tapos chocolate drink, yung mga ganun, uh, juice. Kasi anong nangyayari, round table kayo, nakaharap kasi siya, siyempre kumakain kayo. Tapos ito na yung time para magkwentuhan kayo. Doon na mahahasa, <laughs> mahahasa talaga yung Deutsch mo, yung Sprache mo, magagamit yung kung paano ka magsalita sa kanila. Kasi syempre iba-iba kayo ng, ng trabaho nung una, hindi kayo nakikita o kaya naman, uh, hindi kayo nakakapag-usap masyado kasi nga may kanya-kanya kayong work. Ito yung time na curious sila sa mga kinakain mo. Tapos tatanungin nila ano yung kinakain mo, ano yung kakainin mo mamaya after ng duty. Kasi curious sila, ano yung, yun, kung bago mo na silang nakasama, ano yung culture nyo. Tapos ikaw din naman syempre kahit papaano kung bago ka, um, ano yung culture nila. Mga kasama ko kasi parang ang dami na din nilang kumain eh. Parang dalawang beses, kunyari, dalawang, isang Tupperware na may mga Vegetables, vegetable salad, tapos after nun kakain pa sila ng something. As in, madami din pagkain nila. Tapos sasabihin ko, kakain ka pa ba mamaya? Sasabihin ko ganun. Sabi niya, hindi na, parang matutulog na lang din ako, ganun. Tapos tatanungin ka din nila, ikaw ba? Sabi ko, oo, kakain pa ako ah, kasi kakain pa akong rice, o diba? <laughs> Rice is life. Dun, dun ka na nila tatanungin about sa mga personal life mo kapag ka kumakain na kayo ng sabay-sabay. Be ready ka lang na kung ano yung mga isasagot mo na, kasi minsan mga chismosa din sila eh. <laughs> After mo nilang, after nilang malaman yung mga bagay-bagay sa'yo, uh, maya-maya alam na nung susunod na shift o kaya sa mga susunod na araw, ingat ka rin, chismosa din naman sila. Pero siyempre kung mabait ka sa kanila, I mean, kung matulungin, mabait ka sa kanila at ano naman, okay ka sa trabaho, parang ano lang din, Pinas, wala din naman pakialamanan. Sa amin, medyo may edad na din yung mga kasamahan ko. Hindi na din kami yung parang sa Pilipinas na after ng work, eh, magkikita-kita, yung mga ganun. May, is, may isa akong friend na ano, na di taga dito. Tapos, yun, minsan nagko-coffee kami. Pero yung talagang regular na magkikita, hindi. Magkakayayaan lang minsan, pero hindi madalas. Yung mga times ng birthday ko, Pasko, mga bagong taon, kapag ka nagkabuyuan na, oy, magluto ka naman ng ganyan, magluto ka naman Echo ng ganto. Yun yung time na sinasabi nila sa'yo na magluto ka kasi nga natikman nila yung ganto, natikman nila yung ganyan. Dun, dun, actually yun yung ano, dun mo na, dun kayo nagkakaroon ng uh, rapport sa isa't isa bilang workmates kasi nga uh, sabay na kayong kumain, nakakapagkwentuhan na kayo. Eh, parang para sa akin, i-grab mo na yung opportunity na yun, nakikisama ka sa kanila, nakikipagkwentuhan ka sa kanila. And syempre, pre- ano, ano lang yung preference mo, syempre, huwag mo naman ipipilit yung sarili mo na, eh, kung gusto mo, kung ayaw mo, expose yung sarili mo, makapagkwento sa kanila, prepare mo naman na din yun. Pero syempre, tao din naman tayo, kahit ikaw din naman kung, kung sa tingin mo parang, hmm, hindi ako kinakausap nito, ano mararamdaman mo, diba? Ganun din naman sila. Universal idea, principle na dapat nating sundin. Communication is the key. So, five, five P M, pupunta na ang second round. Sa second round naman, ang gag-, ang mga ginagawa ay, syempre, unang-una ay vital signs and blood sugar. Yun yung mga isa sa mga una mong gagawin. Kung pwede, pwede mo silang pakainin within N G T tsaka sa P E G. Dito na din yung time na ipe-prepare mo na yung Abendbrot or yung tinatawag na dinner, syempre. Punta man tayo sa dinner. Sa pag-prepare ng dinner, syempre, yung kalahati sa kabila, ay sa harapan at saka kalahati sa likuran.
Yung dalawang nurses sa harapan or tatlong nurses, sila yung bahala doon magpakain sa may harapan. Sa may likuran, kung ikaw, kung mag-isa ka lang, yun, dapat mong tandaan kung paano i-manage yun. Kasi nga, sobrang dami ng pasyente na yun, ikaw lang. Pero dahil na V S mo na siya kanina, para sa akin, mas madali mo na siya magagawa. Pag-usapan natin yung pagkain or yung dinner ng pasyente natin. Actually, uh, isa sa mga culture shock na meron ako or meron mga Asian or mga Pilipino um, sa pagdating sa dinner ay yung type ng dinner na meron or inahahanda nila. Um, para sa akin, parang ano sila eh, parang pareho lang nung kinakain nila nung uh, breakfast tsaka nung dinner. Ang pagkakaiba lang ay sa breakfast, yung jelly or jam, minsan yung kinaka-, uh, butter with jam, mga ganon. Minsan with, with cheese, ganon. Pero kapag ka naman night, walang, ang wala lang is yung may butter pa din, uh, ang kapalit ng jam versus mga, mga ham, mga ganon, ham, bacon, yun yung mga kapalit nila, tsaka yung mga liver spread, yun yung, yun yung hinahanda sa gabi. Hindi ko makalimutan sa TikTok na panood ko. Parang Asian siya na, na, na hospital sa, sa Germany. Nagreklamo <laughs> siya na parang nag-ano, naglalabas siya ng sama ng loob. Parang wag na wag kayo mag, magpapa-hospital sa Germany uh, dahil uh, maninibago kayo sa pagkain na ihanda sa inyo. Tapos pinakita niya yung nung una, nag-request daw siya ng ganito, ng ganyan, tapos ang binigay sa kanya ganito, tapos pinakita niya yung mga, yung katulad na binibigay <laughs> din namin. Sabi niya, hindi ako mabubusog dito, hindi ako, bakit ganito yung inihain sa akin? Tapos naisip ko, parang may point siya in a way, pero kasi dito, ala eh, nasa ibang bansa ka, tapos yung culture iba doon sa, sa kung anong lugar meron ka. And then, depende yun sa institution actually, kung um, in-honor nila yung preference ng pasyente pagka-dinner. Alam ko pag lunch okay lang. Yung parang sa tanongin ka kung ano yung gusto mo din. Pag dinner tatanungin ka pero within that limit lang. Kasi wala sa amin na, wala kasi nagpe-prepare ng, sa canteen ng dinner. Kundi yung nagpe-prepare ng dinner is yung mga service lang within that area or within that department. So mahirap talaga mga hospital, lalo na sa ibang bansa, dahil iba yung preference mo sa, sa nakaugalian nung area na yun or nung bansa na yun. seven P M, ito na yung time para ibigay mo na yung mga gamot ng pasyente. Pwede mo na siyang i-turn, pwede mo na siyang i-prepare para, kasi seven P M na yon hanggang nine P M ka lang, di ba? Pwede mo nang i- i-prepare yung pasyente sa pagtulog kasi nga kung tapos na siya mag-dinner. Kung pumupo siya, Tang, uh, ilinisin mo na siya, uh, mag-I N O, mga ganon. Um, kung hindi pa siya nakagown, pwede mo na siyang i-gown. So lahat ng mga pwede mong gawin within that time, mapadali yung trabaho mo kasi nga meron ka pang mga susunod na gagawin. Ito mo nagawa sa first patient mo, sa susunod na patient mo naman, third patient, hanggang sa matapos ka. Kung nanonood pa siya, nanonood pa ba siya ng T V, kailangan ko ba ng T V, pwede mo nang patayin yung T V para sa kanya, para makatulog na din siya kagad. Kasi nga, kinabukasan kung hindi naman, uh, weekends, um, seven A M, meron na siyang activity or eight A M, meron na siyang therapy. So, para makatulog siya, makapag-rest siya kaagad. Usually, ganun naman yung mga patient na namin, natutulog sila na maaga. Pwede lima yung pasyente mo, anim. Kapag nagawa mo yung isa-isa, tapos na-prioritize mo kung sino talaga yung dapat mong unahin at sino yung dapat mong, uh, bigyan agad ng attention, matatapos mo siya within eight thirty. So kapag ka, um, natapos mo na agad lahat yung pasyente ng eight thirty, ito na yung time mo para mag-charting. So pag-charting naman, ito kasi computerized na eh. Computerized and half computerized and half na sulat, parang ganun. Meron pa din kaming record. Reviewin mo na kung ano yung mga i-endorse mo. So kung ano yung i-endorse ng morning shift sa'yo, dapat mai-convey, convey. Mai-convey mo doon sa susunod na shift mo, syempre. Kasi responsibility mo yun na responsibility mo na malaman nila kung ano yung mga nangyari sa umaga, sa shift mo, at ano yung pwede mangyari sa shift niya. eight thirty to nine, yun yung time na dapat nagpe-prepare ka na talaga sa pag-endorse kasi mga five minutes before nine, dumadating na yung, um, night shift. So dalawa lang, sa amin kasi dalawa lang silang duty na night shift. At hinahati lang siya, yung parang left side tsaka right side. Dapat nine P M tapos mo na yung mga charting, uh, yung blood sugar, yung V S ng pasyente, at napakain mo na siya within N G T o kaya naman yung sa P E G, yung mga ganun. Para yung susunod na nurses ay hindi, dahil dalawa lang sila, hindi na ganun katrabaho yung gagawin nila kasi madami pa silang gagawin at yun ipapaliwanag natin sa susunod na vlog natin. Pero balik tayo. Endorsement. Minsan, hiwalay, minsan parehas silang nandoon. Bakit? Kasi yung night, night shift, dahil dalawa lang sila, dapat minsan alam din nung isa kung ano yung nangyaya, mangyayari or nangya-, nangyari dun sa pasyente na kahit hindi niya hinahandle. Pero kapag ka alam naman nila na kilala mo na yung pasyente at nahahandle mo na at kaya mo naman, Um, minsan pinapabayaan ka nila, oh, i-receive mo na to, i-receive, i-receive mo yung isang ganyan, para mas mabilis yung endorsement at maaga silang makauwi. Para sa akin, ang pinakapaborito kong duty is Spätdienst or yung evening shift. Less yung mga tao sa paligid, walang visite, <laughs> di ba? Walang nakakakabang visite. Advantage, sige pag-usapan natin yung mga advantage. Mas prepare ko yung evening shift, konti lang yung mga tao, walang ibang mga, yung mga therapists, yung mga ibang doctors, yung ibang mga admins, so walang masyado na sa paligid. Pangalawa, uh, mabilis yung trabaho. Yun, katulad ng binanggit ko, i-, i-, halos iyon lang din naman, not unless may mga monitoring. Yung disadvantage naman, kapag ka monit-, may monitoring kang pasyente, ikaw lang talaga yung mag-handle nun kahit papaano. Kung tinutulungan ka nila, good, good for you na tinutulungan ka nila. Pero usually, dahil may, may mga pasyente rin sila, limited lang na time na para tulungan ka nila. Pangalawa is, madami activities pag, uh, mobilization kasi yun yung time na tatayo mo sila, ihiga mo sila, yung mga ganun. Bago sila matulog, yung mga ibang patient na, uh, hindi kaya mag-toothbrush, yung ka ng time sa kanila talaga para sa hygiene and all. Pero yun pa din yung favorite ko. Yun basically, kaya yun ang nagustuhan ko doon. Tapos, plus pala, uh, hirap akong gumising ng umaga, uh, at saka late din ako nakakatulog. Pero, all in all, favorite ko talaga <laughs> yung Spät um, Dienst para sa akin kasi, yun nga, dahil sa mga advantage na nasabi ko kanina. <laughs> Grabe. Napagod ako. At alam ko napagod din kayo. Pero sana may natutunan kayo at nagkaroon kayo ng idea. So kung ikaw ay um, nag-umpisa pa lang, anxious ka, or nasa Pinas ka pa lang, um, curious ka dito sa Germany, kung ano yung mga magiging buhay at kung ano yung mga may experience mo, um, tutok ka lang sa channel natin, Random Echo Vlog. At syempre, um, samahan, ano, samahan nyo ako, ma-experience lahat ng mga, mga magaganda, malulungkot, challenges and all. Mag-subscribe ka lang sa ating YouTube channel, panoorin mo lang yung vlog natin, kuha ka ng idea, mag-comment ka sa comment section down below para kung meron kang katanungan, uh, kung curious ka, hindi lang dito sa Germany, pwede din sa Aust- Austria, sa Poland, sa iba't ibang parte ng, ng um, Europe, eh, baka makatulong ako sa inyo, makatulong kami sa inyo actually. And yun, thank you guys sa lahat ng suporta. Kung napagod kayo, eh, sorry. <laughs> And sana, um, panoorin nyo yung susunod nating vlog all about sa activity naman sa next shift. So, di ba? Natapos na natin ang eight shift within few minutes. And sana nag-enjoy kayo and see you on the next one. Bye!
Kung nagustuhan mo ang video na ito, please subscribe to our YouTube channel na Random Echo Vlog and hit the notification bell para ma-notify ka sa mga bago nating labas. Tandaan mo, hindi lahat mahirap para sa taong nagsusumikap. And remember, stay cute. Bye! Pagod ako. Pagod ako. Pagod ako. Gusto ko ng leche flan. Char. So yun, pawala na ng pawala yung mga gamit sa background ko kasi paalis na tayo guys. Within this month, eh, lilipat na tayo ng ibang area. So, bye!